Big. Pakuloy muna natin. Hmm, lagay na natin tong dahon ng
Yun oh.
buko natin. Dapat ito.
Ah. Kulo-kulo siya. Ito mga kabida oh. Mga pare ko yun. Sarap niyan.
Solid. Ito po mga kabida. Itong pala isdaan namin na pinag pinangingisdaan. Ito po yung fish pan na pinagkakitaan namin dati. Laging kit, kumikita kami ng isang milyon dito. Milyon, milyon po yung halagang kinikita namin dito.
Sino ko ka?
Kaya nakabili po kami ng lupa. Ayun pre! Ha? Meron siya.
Yan.
Nakabili po kami ng lupa na tinatayuan ng bahay. Kaya uh, ang ganda po ng fish pan nito. Kaso nung arkila lang po to, nung nakikita na nila na kumikita kami, kinuha po nila. Kinuha nila yung ariendo sa amin, ay yung arkila. Kaya yun, natigil tayo sa uh, pagpipish pan.
Mga matagal mo tanggal?
Ba, masakit, mapapata na ako lang din. Papata na pa ako. Sakit.
Pulikat, no?
Buti na lang may nahuli tayo.
Oo, siyempre, dahil hindi pwedeng hindi tayo makahuli.
Hindi tayo makahuli eh. Yung pagod, doble-doble. Yung ganun yung sensasyon, no?
Saka may tubig tayo kaya medyo umano tayo sa tagalan.
Ano?
Yung kabila wala eh.
Mag magpahinga ka tayo.
Ah, hindi naman ako humingi ng tubig.
Tumatakas na yung isda natin, no? Ayun, tumatakas na. So yun mga kabida, dito na po kami sa kubo. Butas-butas na yung kubo <laughs> namin, no? <laughs> Naglilinis na po kami ng isda. Yan tayo, nagbabalaw tayo. Parang Dennis, nagkakaliskis.
Dalag.
Dalag. Ang lulutuin po namin is kakaiba. At mangunguha na tayo. Habang nagkakaliskis pa si parang Dennis. <laughs> Pinangat sa talbos ng sampalok. So yan mga kabida, bali kukuha po tayo ng talbos. Ito po yung magiging pampaasim natin sa talbos na sampalok. Pampaasim natin dito sa ating puyo. Kukuha po tayo nito.
Para maiba yung luto. <laughs> At marami na pong gumagawa nito. Ito yung magiging pampaasim natin. Tapos i-slice natin ito maliliit. Kukunin natin yung hindi siya ganong berde. Yung mabata-bata pa na talbos. Pasasarapin natin itong puyo. First time natin magluto nito sa mga vlog natin na ginagawa. Pero dati gina-, linuluto natin talaga ganito. Buti na lang maganda ng dahon ng sampalok. Yan, na-pruning siya. Lalong gaganda to. Medyo umuulan. Pre! Pre! Pwede na to? Okay, pwede na to.
Luto, luto tayo. Ganda na sa talbos natin ah.
So, ayan, mag, uh, umpisa na tayo mga kabida. Habang si Partners nagpapabaga. Hmm. Slice muna natin itong pampalasa natin. Sibuyas. Sili. Sili, slice natin pre.
Oh, gawin ng tatlo siguro malalaki.
O yan, anong gagawin natin dyan?
Luto ng talbos natin. Kuhain natin ng maliliit.
Maliliit. Okay, hiwain natin itong maliliit. Paano ang itsura pre?
Tanggalin mo nga yung ano.
Tanggalin ko to.
Ah.
Sige. Yan, i-slice lang natin ng maliliit para lalong kumatas siya. Masarap to. Tapos lalagyan namin ng konting, ang tawag nito, lemongrass para simot-simot yung lasa.
Maganda ata, pakuloy na natin yung isda na.
Hmm, pwede.
Pakuloy na natin yung isda. Tapos mamaya na lang to, panguli.
Ang huli yan eh. Sige. Ano yung
Sige. Pakuluin mo muna pre. Ay, ano na. Slice mo muna yun. Yan, lagay na natin itong mga isda. Halos meron silang lahat pala. Meron silang tawag nito. Ay! Oh, buhay pa. Buhay pa pre.
<laughs> Lakas ng buhay niyan.
Tumatalon. Ay, super, super. Ingat. Yun.
Ganda, ganda, ganda.
Ganda, ganda, ganda. Okay na. May baga na. So ayan mga kabida, lagay na natin itong mga sibuyas dito. Habang pinapakulo natin para kumapit na yung lasa. Yung sili pre, no? Para mas maanghang.
Hmm, hmm.
Lagyan natin ng tubig. Pakuluin muna natin. Sama na yung dalag kasi namatay yung dalag. Isang dalag. Hmm, lagay na natin tong dahon ng lemongrass. Pakuluin muna natin. Yan, habang in-slice ni Parang Dennis, panguli po namin yun.
Lagyan na natin itong takip. Pakuluin muna natin. Okay. So yan, mausok po mga kabida. Oh.
Benta po.
Merenda po tayo. May juice tayo dito tsaka tinapay habang niluluto to. Mag tanong mo magkano binenta? Hmm.
Pwede kung magkano yung liwalo? Yung mga puyo. Magkano nabenta yung mga puyo? Yung mga puyo, magkano nabenta?
Liwalo.
Liwalo. Oo. Wow, sandaan.
Oh, isang daan pala yan.
Yung dalag. Yung seventy, yung patay seventy sa dalag. Ay, yung, yung ilang kilo?
Naka ilang kilo? Ilang kilo ano?
Liwalo. O, tapos dalag. Mm.
Ah,
Apat na kilong puyo, four hundred.
four hundred.
Tsaka dalawang kilong patay na dalag, seventy ang kilo. Ngayon yung buhay ng mga isda dito, mga Orient. Pangulam na, pambenta pa.
Oo. Pero doon sa Pinak, ang mahal nun, one eighty, two hundred ang kilo.
Mm.
Dito sa amin kasi, uh, pag buy-buy lang na ganyan, mura lang.
Mura lang. Ang tilapia dito, seventy lang ata.
Oh. Oh, seventy, eighty. Pag malaki.
eighty.
Pero be, bibili mo sa palengke, one forty. Kaya mab- mabilis po mabili. Kung ikaw naman magbebenta sa kanila, sa palengke, napakamura pong bibili nila.
Mahal. Matigas na yung singkwenta doon.
Tapos, oh, tapos, kapag ikaw ang bibili, napakamahal, one forty. Malinis nga lang, linilinis nila.
Pag kung marami kami nahuling tilapia ni Kabida, magbebenta kami doon. Tapos bibili kami.
Subukan natin. Oh.
Halimbawa po, bebenta namin, tapos bibilin din namin. <laughs> Para malaman natin. <laughs>
<laughs> Dito tanong natin kung magkano nila yung bebenta.
Hmm.
Doble ang kita nyo. So ayun mga kabida, kumukulo na po kung napapansin nyo. Ayun, magwawala na yung takip.
Yun, nagwawala.
Ayun po yung pangtanggal natin.
<laughs> Ang ganda po ng pagtanggal ni Kabida.
<laughs> Oh, ay, ang ganda.
Hmm.
Lagay muna natin dito sa atin.
Ako. Sarap nito. Taba ng ano, naninilaw yung ano ah.
Lumabas na yung tawag nito.
Hmm. Hmm.
Oh, lagay na natin to.
Sili.
Sili. Ah! <laughs> Init.
Yun oh. Na.
Bubod natin. Lapit mo pare.
Oo. Tama na sampalok.
Ayan oh. Dahon na sampalok. Nawala na yung isda oh.
Sarap niya. <laughs> Mamaya makikita din yun. Hmm.
Siyempre eh. Lagyan na natin ng pampalasa.
Yun, sino po yung naka, sino po yung nakakamiss na ganyan na luto sa isda?
Asin. Isda. Lagyan natin. Lalagyan ko pa yung patis.
Oo, sarap nito.
Lagyan ko ng paminta.
Yun.
Ah!
Yan, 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 yan naman po.
Wala na. Ang bango. Lagyan natin ng konting patis. Ay, konti. Dumami yata.
Yeah.
Ito, hindi naman ganong lalagyan ng sabaw ito mga kabida. Sakto na ito. Sakto lang yan. Oh, sarap. Wow!
<laughs> Yum, yum, yum.
Paikot niyo pre. Iyan, oh.
Sarap niya.
Hindi na natin lalagyan sabaw.
Okay na, tama na.
Oh, gano'n na.
Ah, kaya pa asiman na lang natin.
Okay, takpan muna namin mga kabida tapos uh, mamaya kakain tayo.
Yun.
Lagay mo pa yung sabaw pare, oh. Yung kumukulo-kulo siya.
Ito mga kabida, oh. Mga pare ko, yun. Sarap niyan.
So ayan mga kabida, okay na po. At dito namin linagay kasi doon na uh, mauubos yung sabaw niya kapag uh, doon namin linagay.
Wow, mga pare ko, oh.
Ayun, sarap nun.
Uy. Grabe naman po yan.
Wala tayong sandok. Ito na lang.
Okay, okay na yan.
Sabaw ang kukunin namin dito. Tapos lalag. Ay, kunin na natin pala ito.
Wow.
Manyaman, manyaman.
Manyaman, manyaman.
Yung puyo.
Itlogan na puyo. Ayan, sino po nakakamiss?
Ah,
Bango.
sarap yun. Konti lang sabaw niya.
Ganyan. Sarap pumigaw. Ayan po.
Sarap.
<laughs>
Uy, ang dami nitong itlog, oh.
Puyo, puyo.
Puyo-puyo. Lagyan natin ng sili. Sarap nito yung dahon ng, tawag nito, dahon ng sampalok. Makakain mo pa. Napaka-healthy.
Ano? Tapos sili. Dami niyan pre, magtira ka.
Okay na ito.
Tama na yan.
Pwede na yan.
Hmm. Baka hindi mo natin maubos. Ano?
Okay, kain tayo.
Ayan. Po tayo.
Okay. So yun mga kabida, at okay na po itong aming linuto at napakasarap po. Uh, amoy pa lang, ulam na. <laughs> Kaya bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain. Nasarapan po namin sa bigay niyo pong uh, kaligtasan sa aming pangingisda. At lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, amen. Kaya po, cheers tayo sa sabaw.
Amen. Ooh.
Kumain natin sabaw pre. Ano subo? Ah, nyaman na Ken. Sa akin. Ah,
Sakto-sakto.
sarap niya.
Kaso kailangan natin magpalamig ng isda.
Isda. Mainit yan ah.
Mainit.
Sarap po nito. Wala po kami tinanggal sa loob ng isda.
Buo pa rin yung ano niya.
Buo pa rin siya.
Para makubuo po namin yung ano. Uy. Sarap niyan.
Ang laki ng kanyang itlog.
Mm. Ito po nga isda na to, kahit maliit lang, masarap naman po.
Ako, first time ko kumain ito sa tagal ng panahon. Masugpo.
Hmm. Tingnan mo kung gaano kasarap.
Kaya pala mahal.
Para lala, lasang ayungin din yun.
Kaya pala mahal.
Hmm?
Kaya pala mahal ang isda na to. Masarap.
Sarap.
Sili natin ito sili. Mababa tong bangko namin ah.
Sarap ng isda ng sabaw.
Hmm? Pati dahon makakain mo. Sarap. Higupin natin. Ah. Solid. <laughs>
Hmm, try nyo po. Sarap po.
Hindi natin na videoan dito ah.
Hindi. Ah, oo nga, ano. Hindi ko dala yung cellphone ko eh.
Hindi natin napaikutan eh. Mm. Manyaman. Mm. Abe ko. Ang sarap niya. Sisipunin ka. Sa sarap na sabaw.
Lutong kapampangan.
Mm. So,
Tataba.
ay, ang init. Ah, sakit! Pasensya na po, pasensya na po, ang init. Grabe po talaga.
Hmm.
Mainit na panahon, mainit pa yung kinakain. Mm. Wala ka na sasabaw pare. Meron pa doon.
Hmm.
Sakto lang yung asim niya.
Babalik ako doon. Babalik tayo doon.
Babalikan po namin yun. Pero hindi ngayon. Bukas.
Diba? Mainit na.
Ayun na. Hindi kaya nung katawan. Pero hindi malalim yun.
Ubos yun.
Ubus yun. Hindi natin titigilan yun.
Hindi, eh, ang ano po ng kilo, isang daan.
Sandaan pala. Ganda. Ni, si Idol TikTok, bibili niya yun.
Paborito niyo pa.
Um, Nag-alaga pa siya ng ganyan. Ang sarap. Ang init niya sa loob. Kailangan talaga. Yung ayungin, ay ayungin. Liwalo. Puyo. Okay la, okay po lasa. Masarap. Mm.
Ano ba?
Mm. Fish pan eh. Ah, sarap niya talaga. Kahit ulit-ulitin mo. Masarap siya. O yung manok.
Kaso pawis. Tapos sili.
Wala na masabi. Hindi masarap. Hmm? Hmm.
The best.
Ay. Tumatalok ang manok. Gutom na rin. Ang oras is alauna. Pero okay naman yung pag, uh, paghihintay. Masarap po.
Sulit na sulit po.
Hmm. Masarap siya. Kumuha ko sabaw. Kunin mo na lahat.
Sarap mag ano eh.
Papa.
Mm.
Sa mga gusto magluto nito, gayahin niyo po yung lunuto namin. Sure na sure. Masarap po.
Rekomenda.
Mm-mm. Pwedeng eh, ang tawag nito? Pwedeng pamalita. Ah, sarap ng higop na sabaw.
Ang dala ko. Oh.
Nakakain na ako.
Gusto ko.
Hindi naman yung kanyang itlog. Para ka din kumain ng biya. May itlog. Biya ayungin. Kaya pala mahal itong isda na to. Bagay, madalang lang to, no, pre?
Ang dala ko yan. Paborito na matatanda.
Sarap. Iba na yung ginagisawsawan ko yun, ang sinawsaw. <laughs> Hmm? Yan tayo.
Ano po?
Hmm. Comment po kayo mga kabida pag uh, uh, na-miss nyo itong pagkain na ganito. Yung puyo o yung liwalo sa mga Kapampangan, liwalo. Sa Tagalog, puyo, puyo.
Wala.
Ito yung mga isdang malakas ang buhay. Kahit walang tubig, nabubuhay po sila.
Wala yung wala.
Okay na. Ah, sarap niya. Dati, mga isdang to, sa, tawag nito, kahit sa pinag-basula, ay basula ba tawag doon? Pinaglabakan ng kalabaw, meron pong ganito. Yung fighting fish, tawag nito, fighting fish, uh, gurame, yan, yan, yan po yung mga pumupunta doon sa mga pinaghukayan ng kalabaw, yung pinag-iigaan niya.
Gurami.
Marami pong ganito. So ngayon, dahil uh, laging baha, nawawala po sila, sumasama sa ilog. Hindi po sila nabubuhay ng mara- marami dito. Pero noon, hindi ganong bumabaha.
Hmm.
Grabe po yun. Kahit doon lang, makakakuha ka ng pangulam doon sa pinag-igaan ng kalabaw.
<laughs> Pero ngayon wala na.
Pero ngayon wala na. Saka wala nang ganong palayan dito sa atin. Eh. Dati, nung maraming palayan dito, ah, uh, ganun po.
Pispan na.
Ganun po karami yung mga isda na eh. Hindi man pansin yan. Hindi pa pinapansin ng iba.
Lalo na yung ano, no? Yung burasi.
Burasi. Ayan, burasi ngayon.
Hindi mo.
Kadalang ng burasi ngayon.
Oo.
Yun, napa, yun ang pinakamurang isda, yung burasi. Kahit malaki siya, mura siya.
Lasang ano, kasi maano siya, matinik.
Oh, matinik siya. Masarap din yan, ang pinapangat eh.
Mm, ano pag ganito.
Lutong, tsaka lutong tawag nito, kamatis. Masarap din yan. Yung pangasim, kamatis lang.
Grabe po sarap. Hindi, ayaw, ayaw ko nang tigilan.
Sarap na. Puro pa sabaw daw.
Uy.
Ah, sarap.
Sarap yung dahon ng sampalok.
Mm. So yun, salamat po sa lahat na sumusuporta po sa amin. At mga pa-silent viewers, solid subscriber, sa mga nagla-like, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Salamat po sa lahat po na nagko-comment. Yan. Salamat po ng marami no, sa suporta nyo.
Salamat. Maraming maraming salamat.
At kami po'y na-appreciate po namin yung pagla-like nyo, yung mga pagko-comment nyo. Kaya po kami, ginagawa po namin, ma-replyan po kayo lahat. <laughs> So yun, salamat po ulit.
Patu Salamat po ulit. Patuloy po namin gagampanan yung pagiging vlogger na para po sa inyo.
O, paggaganda yung mga vlog namin. Kahit na minsan yan, magkaparehas lang kami, magkasama.
Mm.
Isang, isang, tawag nito, hiwalay lang yung video namin, pero magkasama lang po kami. Pero supportan nyo po rin po kami.
Uh, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Sa share at pag-like ng video. Salamat po.
Okay, maraming salamat po. Ingat po and God bless. Bye-bye!
Bye-bye po.